Okay guys, uh, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Bayan ng Bay. Naglalakad tayo dito sa looban. Ayan, shout out sa lahat ng ating mga viewers, ating mga subscriber, mapaluma, mapabago. Ayan, magandang hapon sa inyo lahat. Ayan. Andito ngayon si Papa Lon sa Bayan ng Bay. Pumunta muna tayo dito kasi may bibili na ako rito sa uh, butika. Bibili muna ako ng gamot kasi masakit yung aking uh, ulo. Ayan, at mag-ikot-ikot muna tayo dito sa Bayan ng Bay at punta tayo doon sa may highway para ipakita natin sa inyo kung anong kasi itong lugar to guys, ang bayan ng Bay, uh, nalu nalulubog to sa baha. Tingnan natin yung mga tulay dito para maipakita natin sa inyo. Ayan yung mga traditional na mga jeep natin dito na namamangha yung mga dayuhan, yung mga foreigner. Uh, sarap na sarap sila sa pagsakay sa jeep. Ayan. Lalakad tayo dito. Ayan, malapit na tayo dito sa may simbahan. At katatapos na na magpiyesta rito, naka ilang araw nang lumipas. Ay twenty-eight na yung nagpiyesta rito ng twenty-eight. Uh, ilang araw na rin na lumipas. Tingnan natin kung may mga kung may mga kubo pa rin dito. Ganda maglakad dito guys sa tahimik. Ayan, uh, wala na wala na pala rito yung mga ukay-ukay na mga unan, mga kumot, mga punda, yung mga binibinta dito. Wala na, malinis na. Ayan, oh, malinis na dito. Ayan yung simbahan na nagpiyesta. Ayan. Municipal Health Office. Ayan mga guys, oh. Yung simbahan, uh, napakaganda. Uh, katatapos lang magpiyesta rito ng uh, San Agustin. Ayan. Katatapos lang magpiyesta rito sa Bayan ng Bay. Ito ngayon. At nung isang araw lang din, uh, dumaan din yung bagyo, si Enteng. Ayan ito. Kasi ito guys, uh, lumulubog tong bayan ng Bay dito. Tingnan natin yung mga tulay dyan. Pero dito, ikot-ikot muna tayo. Ay, ito pala, mayroon pa, pa rin palang naiwan dito ng mga kubo rito. Ito, oh. Ay, hindi pa rin pala na naialis. Ay, pakita natin sa inyo mga guys.
Ayan o. Nandito pa rin yung mga dinidesign nila. Ayan. Ito pa rin yung mga kubo pala. Ayan. Pero uh, wala na mga kanyo, yung mga design, wala na yung mga halaman. Meron pa iba. Ayan oh, may natira pa konti. Ayan. Mga mga ganda oh. The Garden Capital of Laguna. Ayan. Yan yung mga produkto rito kasi nangunguna yan sa mga halaman dito guys, ang bayan sa Bay na bilihan. Pero pag gusto niyo bumili ng mga halaman, nandiyan lang yan, along highway lahat yan, mga halaman dyan. Ito yung nanalo din, yung San Agustin. Ayan oh. Andito pa rin yung mga kubo. Ayan. Bitin. Yan ang view sa ating mga simbahan dito bilang isang Katoliko. Ayan oh. Proud tayo na napupunta natin yung mga nakikita natin yung mga lumang simbahan. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna. Itong San Agustin, ayan. Uh, napakaganda tingnan. Di ba? Ayan. Doon sa dulo ay wala na, hanggang dito lang ang mga kasi binaklas na yung mga kubo-kubo dito sa gilid. Ayan oh. O, di ba? Ito na ngayon ang ito, tingnan nyo, puro mga dahon mga guys. Gawa nga nung nakarang araw ay di ba bumagyo, ay bagyong Enteng, yung medyo malak mahangin din kaya nagkakalaglag yung mga dahon, ang daming mga dahon na nalalaglag. Ayan, maganda yan yung mga kusang uh, tawag dito. Ito din yung stage nila na maganda. Sawa ka dyan, ayan oh. Ang ganda guys. Ayan ang stage. Ayan. Napakagandang stage. Ang, dito nagginanap yung mga street dancing. Ayan. Punta naman tayo dito sa kabila. Ayan mga guys, oh, nandito tayo sa tulay ngayon. At uh, harap na rin natin dito yung uh, public market.
Ate San.
Ayan. Ito ngayon na uh, mababaw ng tubig dito kasi uh, lumipas na, na nung nakarang araw din kasi yung uh, bagyo. Ito ngayon. Pero makita niyo mga guys, uh, wala naman mga basura dito. Ayan. Kasi pagdating mo doon sa highway, doon sa dulo, uh, merong sinasala yan doon. Merong mga nangunguha ng basura din doon. Eh, yung kabila, highway na yan doon. Ngayon papunta tayo doon. Ngayon pakita ko lang sa inyo yung public market dito. Pero hindi tayo papasok sa public market mga guys ha. Kasi hapon na tayo ay uwi pa. Ayan yung ating mga mais. Ayan. Mga isda.
Oo. Ayan guys, yung mga paninda niya, mga isda, oh. Ayan, bangos. Malalaki mga bangos. Ayan, magaganda yan. Guys, sa mura lang yan, oh. Ang ganda ng mga bangos ayan. Mura lang yan. Kan parang nasa one eight. Magkano ba kaya? Magkano ang kilo? Ayan mga guys, one forty lang ang kilo niya. Napakaganda, ang lalaki ng mga bangos, oh. Ayan.
Ah, bangos, bangos!
Ayan, kung gusto niyo bumili, dito lang kayo pumunta. Kasi doon sa loob, marami din doon sa loob. Ayan. Kaya lang, ay kung nagmamadali ka, pwede ka na rin bumili dyan sa labas. Kaya ito yung uh, harapan na tayo ng public market dito. Naglalakad lang tayo. Ngayon, uh, malamig pa rin ang panahon ngayon kasi siyempre, uh, hindi pa rin nawawala yung kulimlim sa mga pan. Saan ka galing? Ang galing? Oh. <laughs> Ayun mga guys, ayan, hindi na tayo papasok dyan sa looban kasi uh, pauwi din tayo kasi pahap, uh, paggabi na. Ayan yung mga terminal dito ng mga uh, tricycle sa mga ibang lugar. Ayan, ang daming naka-hilera. Ayan. Ayan yung public market. Hindi na tayo papasok doon sa loob. Ah, pakita lang natin dito sa inyo kasi ito malamig pa rin ang panahon dito. Naglalakad lang tayo dito sa kalsada. Ayan yung mga terminal dito. Ayan. Yan yung eskwelahan dito ng mga Bay Central Elementary School. Ayan, napakaganda din, napakalaking eskwelahan. Ayan. Ayan yung mga traditional jeep natin sa Pilipinas. Ayan, napakagandang napakagandang uh, tanawin dito guys. Ayan. Dito na lang pala ako, magso-shortcut na lang pala ako dito sa looban para mabilis tayo makakuha kasi paggabi na. Dito na lang ako dadaan. Shortcut na lang tayo dito sa looban.
Hindi sana ako papasok dito guys kasi baka bigla naman bumuhos ang ulan. Kaya dito na ako kumuha na uh, dumaan dito sa looban. Pero hindi na ako papasok na sa loob. Kaya lang pag nakita naman ako ng mga kaibigan ko dyan, yung mga aking mga subscriber, ay hindi pwede na hindi na tayo dadaan sa kanila. Ito yung dito napupuno yan dito pagka araw ng Biyernes, napupuno ng mga ukay-ukay yan dito. So ngayon kasi ngayon uh, medyo konti din yung mga namimili. Ayan. Ganda. Eh, mga bigasan din yan dito sa kabila. Ayan, yung public market. Ayan, oh. Maraming tao pa rin na namimili dito kasi pahapon na. At tayo naman dito na lang tayo, nag-shortcut na lang ako rito mga guys. Kasi para ah, hindi tayo gagabihin. Ayan yung aking mga kaibigan dyan. Ayan. Ayan, yung mga karnihan. Napakaganda rito. Maliit lang siya na public market pero malinis. Maganda. Yan, dito naman ay bilihan naman ng mga uh, tawag dito, mga buko, tapos yung mga panggata dito, bilihan yan dito. Ayan. Dito naman sa kabila, ito, uh, C R naman yan dyan. Ito, mga bilihan ng mga panggata. Ayan. Dito, hindi kayo maliligaw dito kasi dito lang man yan. Ngayon, uh, dito lang ako dadaan kasi shortcut muna tayo sa pupuntang highway.
G M, tama ba narinig ko?
Ayan.
Gusto mo?
Ayan, mga slaughter pala yan. Ayan mga guys, oh, yung mga panakanaka nagtatrabaho dyan. Ayan. Ayan mga guys, ang ilalakad na tayo rito, pauwi na tayo. Nagbagabang na ako ng uh, pan doon, may stoplight sa sasakyan. Okay guys, uh, putulin ko na at uh, sa lahat ng mga manonood dito, maraming salamat at ang dami makikita natin mga halaman, oh. Yan, ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna at pauwi na si Papa Lon. Bye-bye!